What's up? Welcome to this episode of Tamang Usapan with J, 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 and J.
Uy.
Hatid sa atin ni one x Bet, syempre. Yo!
Yun!
Yun!
Woo!
<laughs>
Ano ba yung mga summer plans nyo kung sakali?
Summer plans?
Ito, upcoming break natin.
Yung isang summer plans naganap na eh.
Ay, oo, tapos na
Oo.
Yung Zambales!
natin. Yay!
Yes.
Yay!
Hey!
Kami kasi ni J B, dumobol Zambales na tayo.
Oo.
Tapos, na, kami naman ni Boss Owa, La Union,
Round two na. L U.
La Union.
tapos Zambales.
Zambales.
Tapos ikaw,
Zambales.
Zambales.
tsaka may isa ka pa eh, yung mahal na araw.
Oh.
Mahal na araw, ano ba?
Solo flight ka nun, binibicture mo yung mga doggies, Batangas.
Oo nga.
Ay, oo, Batangas.
Oh, Batangas ka, Batangas.
Meron, Batangas.
Batangas Vibora.
Batangas.
<laughs>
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 Pero syempre sa sobrang init at may round three yan.
Oo. Saan naman tayo niyan?
Oo, syempre.
Pampanga!
Pampanga!
Ay!
Eh, Aqua Planet kami.
<laughs> Ah, Aqua
Kasama
Lebron!
Planet.
Lebron.
Tara na!
<laughs> Brother na. Aqua Planet na.
Ready na!
Hindi.
Oo, hindi, sinagot ko na.
Sunduin mo na lang. Sunduin mo na lang.
Waiting ako sa ano, N A I A.
Iyon.
May seven, inuman muna kami gabi.
<laughs> May seven na, ah, naka may ano na
Ilan mo na kami.
Mm.
tayo doon, tawag dito.
Placard.
Ayun.
Placard.
Ay.
Lakad doon.
Lebron!
Lebron, next season, bawi.
Ah. <laughs>
Ayun ako po.
Summer vacation muna, no?
Oo, pero syempre, ngayon yung mga bakasyon natin. Yun.
Oh.
Pero dati, eh, matanong ko lang kayo, kamusta ba yung high school summer vacation nyo? High school!
High school summer vacation. Ako ah, ayun yung pinaka, pag high school, syempre.
Oo. Oh.
Prime ko maglaro ng computer niyan eh.
Yan.
Halo pa sa amin yung, syempre, may larong kalye pa rin kayo. I mean, ah, sa akin naman k- kasi nun, yung pagbe-baseball.
Oo eh.
Kasi likod bahay lang namin siya, eh, baseball field na yun eh.
Mm.
So, yun yung ano ko. Tapos, syempre, sh- walang pasok. Yun naman yung pinakagusto ng estudyante.
Oo.
Ang problema lang, syempre, limited ka sa pera.
Mm. Oh, wala pa
Nakambahon eh.
Oo,
resources eh.
Hmm, wala akong baon.
wala kang baon eh. So, kailangan mong dumiskarte, makapagpapera ka para at least may pampisi ka. Hindi ka manggagaling sa penging, pahingi, ganyan.
Oo, hindi galing sa hingi lang, di ba?
Oo. Oo, kalabit penge, di ba?
Kalawit.
Kay sa guardian mo or parents.
Ayun nga.
Ayun.
Ikaw naman, Ja.
Oo, ano ako niyan, batang kalye ako niyan. Lagi ako nasa labas. Lahat
Uwe.
Mm.
ng mga bata, pinagbabatukan ko na.
<laughs> Galing ah.
<laughs> Wala rin silang
Hey!
Mabata.
Oh, buling, oh.
pasok.
Bale, di bale, ikaw, ikaw pala yung si- siga ng mga bata.
<laughs> Huli.
Tama,
Oo, sige.
<laughs> Siga.
yan.
<laughs>
Siga ng mga bata. Ikaw naman ba?
Ako, halo-halo eh. Wa, hindi naman, hindi, wala naman ako ano eh. Mga back subject, no.
Ah, oo.
Uh, so, uh, bale, syempre, tamang ano, dayo nun.
Yung magsa-summer class ka. Mm.
Dayo sa area na yun.
Mm.
Alam mo naman, mga high school, counter,
Ah, high school pa lang dahil serye na.
Yan.
Ah, counter.
counter lang no. Wala, wala pang Dota nun. High school.
Mm.
Ako naman parang wala kasi puro club activities lang din dati. Tapos, wala, nasa school lang din ako madalas eh. Pagka ganun, oo, summer.
Kahit summer?
Pero yung mga ano lang yun, parang practice-practice, ganyan.
Mm.
Yung mga sa, sa choir, yung mga
Ah,
Yun.
ganun.
wow.
Tapos, okay lang yun. Tapos, E, tama na.
Sample nga ng choir.
<laughs> Wala, hindi pwede. <laughs> Mamaya na, dun oh, dun
<laughs>
<laughs>
May may gano'n din sa amin kasi yung school namin public school siya, Barangka Elementary High School sa Marikina.
sa S. <laughs> Oo.
Shoutout sa mga tropa diyan sa Barangka Marikina.
Oo.
Meron kaming chinu-tutor kami ng mga Ateneo student kasi taas lang namin yung Ateneo.
Mm.
Ang tawag doon sa amin bahaginan. Pero hindi ako nagpupunta. Free baon din yun tas rekta com shop na yan.
Ooh, galing
Uy.
Siyempre pagdating bahay, oh, may natutunan ka ba?
mo nga dun.
Mga Atene, nakakahiya, mga mayayaman yung mga Atenista yung kahalubilo mo dun.
Sa com shop mo din diretso.
Siyempre, na ano lang, eh, gaganon-ganon lang.
Oh,
Siyempre, ano-ano lang ba? Sales talk, sales talk, sales,
nag-level up, nag-level up naman.
Galing.
sales talk, sales talk lang.
Saan mo din diretso?
Oo, kasi ang ang diskarte ko noon, nung high school ako, di Ateneo nga yung taas namin.
Dun? Ah.
Nagbo-ballboy ako sa tennis.
Ayun.
Pagbo-ballboy, sinasama ako nun ni ni Shanong, oo, kasi big time yun.
Oo. Pulot bola. Pulot bola. Oo.
Pag sakit nga lang sa paa, syempre, isang daang mga seven hundred, five hundred na bola.
Oo.
Tapos nagpa-practice lang, pupulutin mo, lalagay mo yun sa basket. Pero makagandahan naman doon, isa't kalahating oras lang nun, five hundred, six hundred na yun.
Ah, tas bahala na sila. Oh.
Oo, eh magkano yun nun? twenty ten, mga ganyan, two thousand, two thousand eight to two thousand ten ko ginagawa yun eh.
Sa amin, two hundred lang sa amin yung ganun eh.
Tapos yun, nakapag, ayun yung budget ko talaga pang, ano, pang
Mm.
Hmm.
computer ko.
Yun nga.
Pero pala one time, ano, di ba sa amin kasi may mga clearance-clearance bago ang bakasyon.
Mm. Ayan, kailangan libro mo, covered,
Ah, yan. Ah, yan, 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 yan.
Oo.
walang mga drawing-drawing.
Oo nga, no.
Ako, eh ako wala akong pakialam nun.
Oh.
Ge, bakasyon agad.
<laughs>
Di ba excited ka pag uwi? Pak, hubad uniform agad ako.
Tapos lolo teacher, ay mabag.
Pak, tapon na yung bag na yan.
<laughs>
Kailangan muna tayong pansinan, pare. Ay, yan, biglang clearance na pala, sabi.
Ay, di pipirma ang teacher mo yan.
Hindi pa. Ang ginawa ko, ah, na ano ako, parang nagmamadali bigla.
Anong, ano, anong year mo niyan? Anong year mo niyan?
Second yata. Oh, second year, second year.
Second year, second year.
Second year, may paki ka pa nun eh.
Ano yan?
Punta, oh.
two thousand one yan. two thousand.
Hindi ko alam, basta yun na yun. Mga two thousand three, ganun.
Yeah.
Pero yung mga teacher ko, syempre, minsan, nandun pa rin sila sa school, di ba? Maaga bago magpasukan.
Mm.
Oo.
Kumpul-kumpul sila dun, oh.
Mm.
Sir na.
Dala Serna.
Clearance mo, sa kantin pa lang.
Bata.
Sa kantin pa lang yung may pirma. <laughs>
<laughs> Ang ganda niyan.
Sa kantin pa lang. Isa-isa ko na. Puro, puro special project, pare.
Ah, ma ala, alam mo masaklap doon, umuwi na yung ano mo kasi pa-late-late ka.
<laughs>
Umuwi na yung teacher na supposed to be pipirma.
Oo.
Yun yung ba- oh, hanggang twelve lang kasi yun eh.
Hanggang alas dose lang. Yung alas <laughs>
May mga ganun.
Hindi. Okay lang, malapit lang naman yung school ko eh.
Nabutan mo naman.
Ah, okay.
Malapit lang naman. Pero nandun naman sila, syempre. Aga ako naman yung punta ko dun, ha.
A- a- ano ano yung pinaka the best na ah, special project na ginawa mo?
Special project.
<laughs>
Wala.
Floor wax.
Dalawang kartolina.
Ayan.
<laughs> Dalawang kartolina. Kumbaga parang ano na.
Oh,
Ganun na lang naman. Tas mga basahan-basahan na lang.
basa-basahan tapos onting oh, mag-ano muna kayo
Mm.
Floor wax.
diyan, linis ganyan, di ba?
Hmm.
Loro. Kasi ikaw dyan, mga activities mo nung ano, nung
Tsaka walis tambo, yan.
Oh, yun.
summer.
Ah, buti na lang nakapag ano.
Mm.
Nakapagpasa, nakapasok.
Ikaw ba, Ja?
<laughs>
Sa akin ano, siyempre floor wax.
Iyo. Pang elementary naman kay pang
Tsaka bunot.
Bunot?
Di, gano'n pa rin, meron din sa high
elementary yung floor wax eh.
Ah.
school, meron din sa high school.
Sa amin hindi.
Mm.
Kasi, ano naman, tawag dito para private school.
Di.
Ano rin, public din ako, oo.
Public din.
Eh, yun lang yung requirement, eh, di pasa na ng floor wax.
Sa choosy, mga calligraphy pen, yung pinapa, ano sa akin ng teacher ko, yung special,
Hmm. Uy, calligraphy pa.
Calligraphy pin.
special pro, yun yung special project. Isa lang naman yun sa T L
Ah.
Hmm, T L E.
E. Calligraphy pen yung ah, pa-special project sa akin nun.
Hmm. Kaya nga.
Sa ano, hindi. Sa private, tatapusin mo talaga. Kunwari may mga notes, sulat kami nun.
Mm. Saan wala?
Kukumpleto na yung mga notebook-notebook na yun.
Akin ganun, pero yung isang
Ayun lang.
Parang malista.
teacher ko, pumayag na lang na ano, may gagawin akong project na iba.
Ah, ganun na lang.
Mm.
Okay.
Tapos, ang ginagawa ko kasi nun, da, ano, da palit pangalan technique na lang.
Ano?
<laughs>
<laughs> Di ba may project siya?
Ah, ah.
Oh,
Yung mga klase ko, papasa niya lang sa akin. Oh, palitan mo na lang yan.
yung, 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 yung classmate ko yung malupit.
Papalit ako lang yung harapan.
Siyempre, pag babae, kailan sila hindi na pirma ng ple- clearance?
Wala.
Lagi naman, majority sa mga babae,
Oo, lagi yan. Wala namang,
Oo, matik yan.
kumpleto yung clearance.
lahat ng babae responsable.
Siyempre, ang aga pa nila, tapos na yung classmate ko.
<laughs>
Oh. Wala, eh, lagi yung may backload, backload sa amin or back subject, eh, ganun eh.
Oo, oo.
Titingnan niya yung pirma. Papracticein niya yun ten times. <laughs>
Ang husay. Ang husay nun, ah.
Mga hayop kasi yun.
Dodoktorin niya yun. Dodoktorin niya yun, si Daga, yung classmate ko.
Hindi, yung iba kasi, di ano eh.
Di
Stamp, ah, stamp,
Tatak eh,
stamp.
Oo,
stamp eh.
oo.
stamp.
Oo.
Yung sa, sa amin naman, yun yung, wal- pag walang ganon, na-practice niya yun.
Yung mahirap sa inyo.
Kuha na ba? Tapos syempre, hindi ka pwede magkamali dun eh. Pagka <laughs> sumablay ka dun, yun na yun eh. Kaya pag ganun mo, pa, di yung doktor niya.
Mhm.
Matindi, matindi.
Oo. So yun, habol natin kasi napag-usapan natin activity, activities, yung mga destination, ayan.
Mm.
Eh, eto naman, ano yung mga natatandaan nyo na H S Summer Music or yung mga classic na T V show, yung mga summer na yan? Kasi syempre, wala nang pasok nun.
Mm.
Nod-nod T V ka na lang, karamihan.
Ang kagandahan naman dyan, syempre, pag nasa bahay ka muna,
Oh.
Mhm.
mapapanood mo yung anime sa umaga, mapapanood mo rin yung anime sa hapon.
Sa hapon,
So,
Tsaka yung sa gabi.
yun.
dalawa yun.
Oo, combo
Ja-
Lahat.
yun.
jump pack na yun.
Oo,
Combo yun.
No?
siyempre.
So, yung sinusubaybayan mo doon, syempre, sa amin naman, may cable naman kami, so may Hero T V, ganyan, Cartoon Network or whatsoever.
Mm.
Pero iba pa rin pag yung galing sa G M A or A B S eh.
Oo.
Mm.
Yan, yun yung mga solid na palabas.
Yung mga yung summer music niya yung summer music niyan yung mga, hindi ka kawalan sa akin pa, yun.
Okay. Yeah, mga pag-gangsta music.
<laughs>
<laughs> Tapos mga Repa-
Tama, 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 tama.
Mga
Republican, yung mga ganun.
Curse one!
mga rap, mga Curse One, yan mga
All-Star. <laughs>
Yan, curse one, curse one. Tama.
Oo, mga, akin naman, pinapan ko lang nun. F four lang talaga eh. Meteor Garden.
Eh, for Meteor Garden.
Oo,
Mature ga.
Hmm.
Meteor Garden talaga.
Uy, oo. Tapos hinahabol ko pa nun yung sa Channel five.
Yun lang.
Mm.
Siya ako gano'n siya na.
Mm.
Oo, yun, yun isa rin.
Diba? <laughs> Yung mga seven P M
At saka yung
Hmm.
ata yun.
mga ano, alam ko pa nga yung kanta niyan, eh, yung sa kanta nila sa hapon.
Alin, alin, alin? Ano?
Yung ilang araw na kita, yung mga yun yung theme song ng Channel five nun, eh.
Wala, hindi ko alam sa inyo.
Ah,
Wala, hindi, hindi
Di mo alam yun?
Wala.
ako
hindi, hindi ko na.
Hindi ko...
nanonood ng Channel five.
Hindi ko alam sa'yo, Ja.
Oo.
Ay, hindi.
Mag-, magulos, magulos ka, magulos ka.
Hindi, hindi.
Nilaglag ang pala.
Basta yun yun. Pag ikaw sinabi,
Kasi hindi ko alam eh.
Sinapol mo pa, hindi namin alam pa din.
alam nila yan, mga nanonood.
Alam nila yan.
Oh, ilang araw na ako.
Hindi, guys, hindi nyo alam yan. <laughs>
Ilang araw na akong gutom. <laughs>
Comment. <laughs> Eh, yung pala yung team song mo, no?
Basta,
<laughs>
Ilang araw na akong gutom.
basta matik naman eh, pagka tawag dito, ah, high school student ka, kadalasan naman, syempre, sa prime ngayon kasi, tingin ko sa mga estudyante ngayon, mas advanced na sila, pumapag-ibig na agad.
Mm.
Kami nun, nasa kalsada pa rin kami.
Oo eh, may love, love life, love life na yan eh.
Oo, nasa kalsada.
Oo.
Kung anong trip namin doon, nagta-touching kami.
Nasa,
Kahit na mga edad namin, fourteen, fifteen na, ganun, touching, text.
Ba- Baragugay, <laughs> mga ganun.
Pero yung text namin nun, text money na yun.
Ayan.
nasa tropahan, nasa tropahan.
Ayun lang.
Ah.
Oo, text money na yun, mga
Pero ang
Sugar,
ganun, diskarte.
pinakamasaya talaga niyan, di ba,
Sugar Lords.
So,
pag may, pag hindi summer, may mga pasok tayo. Hindi tayo nakakapagpuyat ng gabi.
Oo, oo.
Pagdating ng summer, yung pagdating ng gabi, ayan na yan, samahan ng mga tropa, nagkakantahan, tas naglalaro ng
Ah, oo.
oo,
Tambay.
tago-taguan. Ayan ang pinakamasarap.
nakakamiss yan kasi susun-, sinusundo ako niyan eh. Alas, alas dos, hindi, alas dose, alauna na sinusundo ako kahit summer pagka, ano, nagpupuyat.
Kasi may pasok nga eh.
Mm.
Sinusundo ako ni ate.
Pag may pasok kasi, hindi, ayun yung mga times na hindi natin magawa eh. Sa summer lang natin
Sabagay.
Wala na, akin, ano na yan.
nagagawa.
Feel free to do anything. Ayun na, pag, ano, pagbakasyon, hindi pagbakasyon, wala nang time limit, wala nang curfew yan eh.
Kahit ano na, no?
Mm.
<laughs> Labas-labas ka na.
Tapos, yung ano naman, yung summer kasi namin, nataon sa ano, piyesta.
Mm.
Mm.
May kasi piyesta sa amin eh.
Solid nga yun.
So yun, may perya. Ayun ang maganda doon, may
Mm, yan.
<laughs> Solid yun ah.
perya sa amin. Tapos ang pinakamaganda doon, yung swimming ng barangay.
Ayan, sabi.
Ayan na talaga.
Yan! Namimiss ko yan.
Oo.
Oo.
Yung rerenta ng isang bus na ordinary. Yan.
Ano ah, buti binang,
Oo.
<laughs>
buti binanggit mo, Boss Owa, kasi sa amin before, meron kaming street dance competition. Ay, shoutout sa mga taga-barangka.
Oo, yung mga ganun pa.
Oo, may street dance competition. Ah, isa kayong barangay tapos ire-represent nyo yung lugar-lugar nyo ng ati-atihan, ganon.
Oo, mga banda.
Kagaya ngayon ha, gaganapin yun bukas sa amin. May one sa
Sa amin rin, May one.
May one.
May one.
Barangka, yan. May mga street dance. So yun yung pinagtutuunan namin mga kabataan doon. Pa-practice kami ng sayaw kasi fifty K din yung ano nun eh, yung premyo sa mananalo. So go hard kami.
Taas din.
Tapos yun na yun, yung swimming na tinutukoy mo na isang, isang bulas sa <laughs> isang bulas kayo doon.
Yung swimming barangay, yun talaga, buong pamilya. <laughs> Lahat ng kapitbahay mo.
Oo.
Oo, di ba?
Oo, yun yung pinakamasarap doon talaga.
Sumama lahat ng gusto sumama.
Tapos alam mo kung saan ginaganap? Batangas.
<laughs>
Batangas. Classic. <laughs>
Matabungkay, mga ganon.
Sa amin, Subic eh, Subic. Yung mga Subic-Subic.
Mga ganyan, mga...
Malinis pa nun eh.
Mm.
Oo. Grabe ka naman.
Malinis pa nun.
Na, ba't malinis pa din?
Ngayon, medyo malinis na lang.
Medyo na, medyo malinis pa din.
Ah, medyo <laughs> Oo.
Oo, malinis pa rin.
Medyo malinis pa din.